Ang problema ho ng Pilipino na eksakto lang ho yung kita. Pag may nagkasakit sa pamilya, ang unang tinatakbuhan, hindi doktor, politiko. Hindi po ako doktor, pero ang dami kong hawak na reseta. Hindi po dapat ganun. Pangalawa, kalusugan. Kung merong pasyente na kaya ang private school, mas maraming Pilipino ang umaasa sa public hospital. Si Kong Edgar Nurse, si Manong Obet is a public health advocate. Matagal ko na pong kasamahan sa Kongreso to, yung P L C P D, if you've heard of it. Aayusin ho namin yung PhilHealth. Ang PhilHealth to kasi sixty percent, sana hindi nyo, sana hindi nyo gamitin. Kasi kung ginamit mo ang PhilHealth, may sakit ka eh. Sana wag. Pero ito lang kung sasabihin namin sa inyo. Tama ba, Manong Obet? sixty percent lang ang sagot ng PhilHealth. Yung forty percent ang tawag po ron, out-of-pocket expenses. Ang hindi po kasama ron, doctor's consultation, laboratory. Ako po ay diabetic. Medicine, hindi po kasama sa, sa PhilHealth. At ang problema ho ng Pilipino na eksakto lang ho yung kita. Pag may nagkasakit sa pamilya, ang unang tinatakbuhan, hindi doktor, politiko. Hindi po ako doktor, pero ang dami kong hawak na reseta. Hindi po dapat ganun. Dapat walang pangamba ang bawat Pilipino na kapag pumasok sa loob ng government hospital, alam nyo na hindi kayo magugulat sa halaga ng babayaran nyo sa usapin ng gamot, sa doktor, at kung anuman kalunasan ang kailangan ninyo. Posible o hindi posible? Posible ho. Ang budget ho ng Pilipinas sa ngayong taon, six point three trillion pesos. six point three trillion. Napakaraming zero ho nun. Bawasan mo lang ng konting zero, yun po, si Manong Eddie. Bawasan mo lang ng isang zero. Pero anong ibig sabihin ho ito? It's a question kung paano ibabudget ng gobyerno ang pera ng taong bayan. Sabi ko nga po, taxpayer ho kayo, then you should have equal opportunity and access sa primary government services. Nung ako po ay nag-mayor, nagpatayo po ako ng ospital. Ospital para sa aking mga kababayan. Posible ba yun? Posible yun. It's just a matter of putting more money into basic services.